Bakit nga ba sila nagkag... Bumati lang ang Pangulo ng congratulatory message kung ano-ano. Pinagbabasa pa nila ang Pangulo, mag-aral daw. Ano ba, ano bang gusto nilang palabasin?
Hindi ho, kasi ho, ang issue ho dito na ginigiit ng China ho, yung tinatawag nilang One China Policy. Talakayin ho muna natin, no? Unang-una, ano ho ba yung One China Policy, no? Ayun ho yung related sa tinatawag na Shanghai Communique. Na kung gusto niyo magkaroon ng relasyon sa China, meron niyang, you have to adopt yung Shanghai Communique o yung tinatawag nilang One China Policy. Pero may mga components po yan. No? I-explain ho natin sa ating sa, sa mga kababayan, no? no? Unang-unang component po niyan, yung China is the only official China. Kasi nung panahon yan, may Taiwan, may China, ang aanuhin niyo yung People's Republic. Pangalawa ho, no, tatratuhin niyo yung Taiwan na probinsya ng China. Pero pangatlo ho, yung One China Policy allows for people-to-people relation. So mga individuals, ang binabawal lang ng mo dyan, interaction among officials, no? Talakayin ho natin yan, no? Merong si merong pinupush ang China yung talagang One China Policy nila, pero mga bansa ho sa buong mundo, iba-iba ho yung interpretations.
Hmm.
Katulad, no, example ho, no, ang Amerika ho, ang Amerika, Japan, Canada, madaming European countries, tinatanggap ho na merong One China, no, ayan ho yung People's Republic of China, pero nire-reject ho nila yung Taiwan is a province of China. Oh, tapos, of course, iba pa ho yung aspeto ng people-to-people relation. Ngayon, ang politika ho dyan, laging ginigiit ng China yung talagang rigid interpretation niya, na talagang totally hindi kayo makipag-interact sa Taiwan. No, ini-ignore the fact that Taiwan Relations Act provides for people-to-people relation.
Hmm.
Pero ang mga bansa ho, madami, madami, katulad ho natin, iba-iba ho yung interpretations. Yan, no? So, ang, ang point of contention ho dyan, binayolate ba ng ating presidente yung One China Policy? In a way, kasi ho, it provides for people-to-people relation. Binati niya ho ang isang presidente uh, nag- sa eleksyon ng isang demokrasyang bansa. Di naman niya inaano yung Taiwan as a state.
Hmm.
Sinabi lang niya, binabati niya sa pagkapanalo.
Hmm.
At hindi naman diretso, hindi niya kinonvey to diplomatic channels, to social media.
Hmm.
Pero kasi ho talagang ginigito China, ng China yung rigid interpretation na da- dapat wala tayong interaction sa Taiwan hangga't maaari.
Eh,
So ayan ho yung bone of contention. No, talagang ginigito po sa atin ng China yung rigid interpretation ng One China Policy.
Rene.
Ang dapat ho natin, ang ginawa ng presidente, hindi ko i-adapt yan.
Hmm.
Unang-una, presidente ako ng isang sovereign country. So how I would interpret the One China Policy depends sa interest natin. May mention nyo nga. Meron, uh, although kinukonsider natin ang Taiwan as part supposedly ng China, meron tayong mga uh, interest, common interests.
Hmm.
So ayan ho yung bone of contention na talagang inaano natin. Dapat ho talaga intindihin ng tao na hindi nagba-violate ang ating presidente ng One China Policy. Rather, we have, of course, a different interpretation of One China Policy. Of course, ang ginigit sa atin ng China yung talagang restrictive interpretation ng One China Policy. Wala akong bansa na nag-a-adapt po nung very rigid interpretation ng China. So dapat maintindihan ho natin yan.
So in short,
The president has never violated that very rigid uh, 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 interpretation of China regarding the One China Policy.
mm.
Because all sovereign countries have their right to have their own interpretation of what should be their One China Policy.
So in short, oo.